Iya, hani yan.
Ay, sinabi mo.
Hmm?
Ipatong mo muna doon sa duyase. Ayun.
Doon sa bubong, lak.
Sa baba nga ni Kati, ay.
Oo, luluto ng uh, yung pinaltok na yuro.
Tubig, kailangan natin ng tubig.
Ha?
Tubig.
Tubig.
Assistant.
Coke na lang.
Lambanog na lang, Ate May.
Saan galing yung yuro?
Doon sa butik na kapag uh, ano na,
Oo, ang tigas, no?
sa kilo nga kinuha na iba ay.
Eh, nagpapa-order din naman yata kayo niyan eh. Ito po ay pinaltok na yuro.
Kailangan mas madami ang ang buko sa yuro.
Ang marami naman yan ah.
Alin?
Yan. Ang liit naman ang pinag-anuhan mo eh.
Hindi, ah, madami.
Okay lang dyan.
Oo, eh, mag-ano din niya, magsasama-sama din.
Ang nilagay dyan, basta yung yuro lang at saka yung buko. Eh, sukal.
Ah, pagluluto na. Paglalabon na.
Ay, nasa gata.
Abot na lang.
Oo.
May gata na kayo.
Oo, nagdala na rin.
Ang bilis lang pala magluto niyan, no?
Oo, pagkulo ng tubig at asukal ay.
Tapos bibilog-bilogin sa dahon.
Oo.
Walang tray, eh, di kaya sa dahon.
Mas maganda naman sa dahon, ah, di ba? Magkano yung yuro?
four hundred.
Isang kilo?
Yes.
Oo.
Eh, bili niya ano ng buko, eh, magkano? two hundred.
two hundred.
two hundred. Ay, doon daw sa Palina ay one fifty. Deliver sa kanila, isang kilo. Ah, talagang pag dito, ano, lahat, ang mahal, ah.
Isang araw nga ako nag-order, sa kilo lang.
On.
O, yun naman sa iyo.
Ay, ang dami na akong kinuha eh.
Oo nga.
O, ayun.
Sasalab, ano? O, di mo, alam din ni Alex.
Yung, uh, yung nasusunog yung tabi ng dahon.
Dahon. <laughs>
Di, parang, parang, parang maruya.
Parang maruya din.
Sa gabi, ganun din ang gabi ah.
Parang maruya din.
Parang may maruya din. Tsaka yung ano, gabing malalaki. Babakin mo, kakayurin mo. Tapos uh, ilalagay mo yung ano, yung laman sa loob.
Tapos ay ilalabon. Kinayot, ilalabon.
Oo.
Tatalian mo, tapos saka ilalaga.
Kaya nga.
Asa na, mura na rin. Baka naman hindi kainin ng mga ito.
Oh, okay na yan. Yan, may bilog-bilogin na nila.
Bumilog ka. Sige, hindi naman yung pagbenta.
Oo, oh, laki-laki mo na mag, ano.
Ikaw, Ate Neri, ha?
Bayanan para tayong ano nito ah.
Teka, mag hindi, magbu, ah, ano na ko yun.
Nagtutupadahan, no?
Oo.
<laughs>
Sarap nga din ay binayog na ano ito na. Wala kayo dito ng bayuhan.
Na.
Binayog saging.
Sinauli ko na eh.
May. Oh, ito pala.
Oh, yan na si Lola Ising. Bakit anong babayuhin?
Sag
Ate Mayra, anong, baba, anong babayuhin?
Saging.
Anong babayuhin?
Saging.
Saging nga daw, saging.
Ay, yung saging, babayuhin.
Saging.
Okay.
Yung, yung saging na sa mo na andyan, oh.
Mm.
<laughs> Tapos lalagyan din ng gumaan, oh.
Lalagyan ng ano. Tapos Lola Ising, yung pinaka matanda naming lola.
Di ba lalagyan din ng gumaan?
Gagawin dyan. Sinalab.
Sinalab daw. Binangi.
Baka tupig.
Oh, parang tubig lang din naman yun eh.
Yung inano sa ano.
Yung dahon, no.
Ah, wag mo yan na din. Nala, ano, niluluto pa ah. Hindi pa nailalagay.
Ba't di nagpunta si Eric?
Nagtatrabaho. Nasa ako.
Yan po, kumukulo na. Tapos po yun ay lalagyan na ng gata.
Ang lalaki nga, oh. Hmm?
Maganda nga yan.
Hmm, lalaki. <laughs>
Parang patda yan, no? Oh, lapot na, no? Luto na yan. Papalaputin na lang yung gata. Oh, ang lalaki. Parang, ano, kumusta talaga siya.
Baka kulang ang sabaw ah.
Ay, ay.
Tama na sabaw niyan.
Tama na yun. Tapos na yun.